Yeah, mga matik, magandang magandang araw. Ngayon mga matik, umuulan. Yung iba nagtatanong bakit nag-iiba yung content ko. Dati sa Ringgola, ngayon iba na naman. Kadahilanan mga kamatik, dito sa Manila, pagdating ng June, panay ulan na yan hanggang December na. Ngayon, pagka panay ulan, mga matik, nahihirapan naman ako maghanap ng content. Tulad ngayon, umuulan, mga matik. Ah, at malaki ilog. Pagka dire-diretso na naman to mga matik, babaha na naman. Kanina, sobrang lakas ng ulan kanina umaga mga matik, kaya ito resulta. Maputik ang daan. Ayan. Ngayon ako, nandito ako sa park na nagbabike, pauwi na rin mga matik dahil sa baka maligo na naman tayo sa ulan at nang maitim na naman yung ulap. Nagbabadya na naman na pag-ulan ng malakas. Dahil dito mga matik sa Manila ay may bagyo. Kaya ngayon bumabagsak na naman ang ulan mga matik. Kaya mga matik, medyo tigil ko muna at nang lumalakas na. Sunod na lang uli mga matik. Salamat. Kaya ganito, kaya pabago-bago ang ating content dahil sa panay ulan ng ganitong panahon.